Oh, mabigat.
Mabigat. Uy, may malaki. Kaya pala mabigat, Bossing, ay. Kahuli po ng malaking alimango. Grabe. Ito po lahat yung huli po naming alimango. Tiya, oh! Padala daw po kay Sting.
Aba, ay salamat.
Hello po, magandang umaga sa inyong lahat. Bali kami po ni Bossing ay mamamandaw po ngayon ng mga ipinain po niyang bubo kahapon. At meron pong umuorder sa amin ng alimango. Ay sana naman po kami marami pong mahuli. At kami muna po ay nandito sa labas po ng palaisdaan. At mamumulot muna po kami ng pilaway. Marami pong laglag, pero dahon. Sa kapal po ng dahon ay di daw ni Bossing maaninaw ang mga pilaway. Grabe. Grabe ang sukal. Pero ganda po ha. Ganda pong tingnan. Kulay yellow. Maulan po ngayon. Pero hindi man po masyadong malakas ang ulan dito. Oh, may huli. Kami po'y namamandaw na ngayon. Mataba na kaya ayun? Aba, may isda. Meron pong isdang bakuli. Ito po yung isdang bakuli. Kulay itim. Tapos, ito po yung huli naming alimango ah. Katabagay dito lang sa mga gilid mamamandaw. Ang order po sa amin ay 15 kilos na alimango. Si Becca nga nag-chat sa akin eh. Si Arnold daw ay na-order din. Wow, apat ang huli.
Dami may na-order din ay. Isang kilo. Dalawang piraso lang. Dalawa lang ata makukuha dito.
Ano, matataba?
Payat lahat.
Payat lahat? Oh no.
Sinasali na rin po ni Bossing yung huli dito po sa isang bubo. Di kaya mag-away-away. Tara. Kami po ay dito namamandaw sa tigkabila pong gilid ng fish pond. Ayan po. Ah. Saka po dito ah.
Ah, doon, ang painibal.
Asaan na?
Hindi doon na. Nilusong ko nga kahapon dito.
Ay may huli yung kaya napapunta na doon.
Hindi. Doon ibinalabag. Hapon pala ang ay
May huli yan.
meron.
Oh no, wala rin.
Hindi.
Parang maliliit pa po yung iba naming alimango.
Oh no. Makita yung gawa ni Bal.
May hipon na.
Hindi.
Maliliit pa ni Ate Alimango. Nilpasan na rin po namin. Hindi mo kinuha yung hipon.
Alpasan. Maliit pa.
Naisama dito sa isisig ang nabakuli.
Kaya ano.
Di yan, meron.
Ilan na ito? Dapat ito yung mga 10. Ito yung 10 yung pinay dito ni Balay. Hindi na.
Oh, dito, bere. May huli. Dalawa po ang huli. Tignan mo kung mataba na.
Paras mataba ito. Kaya lang, maliit.
Ito po ang huli. Dalawang alimango na babae. Yung pong isang huli, pinakalpasan na ni Bossing. Tapos yung isa, isasama po diyan sa aming mga dala. Para matiklop na rin po yung ano yung bubo. Ng magaan po pagdadala. Ito lang pong mga bubong nakabukang may mga laman. Kami po ni Bossing ay doon pa mamamandaw sa basig pong iyon doon. Doon pa po kami pupunta. Pero na po si Bossing. May huli.
Two.
May huli pong dalawa. Bayo na po si Bossing. Dala na po yung mga bubo na ipinain po. Bossing, parang nabuwal na yung isang puno diyan ng niyog, ahan eh. At ako na magdadala nung may laman. Dadalahin ko na po itong apat na bubo. Oh, may laman. Malalaki. Kami po ay may pandawin pang mga bubo pero mag-aano muna po kami. Magtatali daw po muna si Bossing ng alimango.
Pagod naman.
Pagod din po. Pero ang pauli-uli ka diyan sa
Hindi ko anong pigsa ko kaya ako eh.
si Bossing po may pigsa. <laughs> Kaya parang mabigat ang katawan kong kumilos. May iniinda.
Ang sakit naman.
Ito, abot ko na sa iyo ito ah. Ito po yung mga nahuli namin. Ilalapit ko na dito at hindi ka na mahirapang kumilos.
Alin balde ito ah?
Kahit lang alin.
Ito na lahat, wala naman.
Ah, yung cellphone mo eh. Ay, hindi sa'yo. Ikaw mag...
Ah, paghihiwalay na.
Abay, pipili mo yung panlahok. May panlahok diyan.
Ah.
Tanggalin mo muna yung malalaki.
Na, ito yung maliliit. Malalaki dito ko ah. Sa timba. Paghihiwalayin ko po itong alimango. Bubukod ko po yung malalaki saka yung maliit.
Hindi ko kukunin mo lang yung panlahok.
Ah. Ah, ito ani. Panlahok. Magluluto po ako ng pansit ay sasahugan ko po ng alimango. Ito po ibang alimango ay maliliit pa. Pero yung ibang nahuli natin, ay!
Ay, sinipit yung sarili.
Ay!
Bangaw.
Natanggalan pa ng cover. Ano, sinipit yung sarili?
Ito nga'y napakamsilan. Kung alam mo ganito.
Pakalpasan mo na lang, ayan. At yan, may lalaki pa at lalaki, ayan.
Inisipin yung sarili.
Na-reject pa po yung isa. O, ha, pwede yung sipit ah. Pag natanggalan po ng sipit ay nare-reject.
Hindi, kasama dito sa... Hindi ito yung napakasilang gapusin. Ito pa.
Nagwawala po tong alimango dito sa balde. Repere na pala busing tong ating kuwan, eh. Kubo. Pag gumanda-ganda po ang panahon ay kami magpaparepair na ng kubo. Pag naulan, naulan din dito.
Oh, natanggalan naman ako.
Awan. Ito po yung nahuli ni Bossing na medyo malaki-laki. Wow.
Ayan, lagay mo na.
Kami po uli ni Bossing ay mamamandaw ng mga bubo. Uy, may huli. Lalaki. Kakabak ang sipit. Alpasan na natin.
Hindi, bibili na yan.
Ha?
Bibili na yan.
Ah, kakabak ang sipit.
Kahit na, mataba na yan.
Ay, meron pa.
Oh, mabigat.
Mabigat. May huli. Uy, may malaki. Kasi kakabak po ang sipit. Kaya pala mabigat, Bossing, ay. Kahuli po ng malaking alimango. Grabe. Oh.
Parang payat pa.
Ay, payat pa nga, ani.
Ano?
Aba, ikaw ang mag-alpas. <laughs> Baka ako'y ma...
Nagbababag.
Oo nga. Ah. Aalpasan na po ni Bossing itong malaking alimango. At kakabak po ang sipit. Payat pa po pati. Goodbye. Pataba ka.
Paulang ko na lang kay Kimi.
Ayun, may tutubuan pa ng sipit, Bossing, hani, pag nagluno.
Ano?
Tapos na pong pandawin lahat ni Bossing yung mga alimango. Ay, yung mga bubo. <laughs> At gagapusan na po niya. Yung lalaki.
Bakla eh. Inipit pa. Ay!
Yun pong isang alimango ay tumakas na. Habang si Bossing po ay naggagapos po ng isang alimango ay nakagapang na yung isa.
Ipapahingi ko kay Bunso. Palis na po si Makoy.
Papahingi po namin ng dalawang alimango para pasalubong po kay Sting. Ito pong dalawa. Mataba naman ito, bossing. Lalaki. Parehas pong lalaki. Ay, dapat ay pagkawingin mo na at nang hindi na mapasama dito ah.
Oh.
Sus. Ayan po, bale ito na lahat yung mga nahuli po naming alimango. Doon sa pressure cooker, tapos pwede pa po sa balde. Ayan, at meron pa po dito ah. Pero ito po ay ilalahok ko po ito sa pansit. Itong alimango ito. Ito lang po ah, ang ibebenta namin. Itong nasa balde. Tsaka po itong nasa pressure cooker. Yan. Thank you, Lord, sa mga blessing. Ako naman po ngayon ay magpapakain po muna ng mga bangus. O sige, kumain kayo ng kumain. Nang kayo tumaba. Kalabsawa na po yung mga isda. Naulan na po ulit. Kami po ni Bossing ay pabalik na po sa bahay. Dala na po niya yung mga alimango na huli po namin. Ayan na, dito na po ulit kami sa kalsada. Ibinabaling lang po ni Bossing yung motor at kami po ay pauwi na.
Ito pala, dahil ikaw magdadala. Ito ang timba.
Kasya yan dyan sa gilid.
Hindi mo maliit, ikaw magdala. Isa.
Sigurado ka na hindi yan babagsak. Ano kaya tigitna nata yan? Igigitna na lang nata.
Pwede rin.
At ito na lang ang... Tulungan mo lang ako mag-akyat. Yeah, ay, bigat din.
Much, much, much later.
Ay, may alimango, honey.
Bibigyan daw po ni Bossing ng Alimango.
Ay, sinong bibili na? O, sinong...
Papadala kay Stin. At paalis na po si Makoy. Ibigay ko na po. Tiya, oh! Padala daw po kay Stin.
Aba, ay salamat.
Nandito na po yung bibili po ng ating alimango. Ito ba dadalhin niyo pagluwas?
Opo.
Ah.
Ay, di siyempre bukas. Ay, ngayon na po daw.
Ngayon may paalis.
Opo. Ay, kailangan kumuha na kami sa palengke kanina.
Ay. Ah, ganda. Ito po lahat yung huli po naming alimango. Ilalagay na natin.
Sige.
Ito na may lahat ay matataba. Kami hindi nahuli ng payat.
Kung kami nga po.
Isang ano na lang, isang presyo.
Ah, sige. Ito na nga lang po ang inaantay at alayas na. Kulang kulang kayo sugpo. 15 kilos ang nakuha. Ito lang naman ang nakuha.
Pero may matataba kahit lang maliit, yung ganyan.
Oo, sige. Oo, sige. Kailangan naman.
Pipigahan yung ganyan.
Kailangan naman.
Yan, yung mga ganitong maliliit.
Ah, babae ho.
Pigahan iyan.
Tama-tama nga lang po yung size na.
At ay ano dito. <laughs> Lahat na yun may paparehas na ang presyo.
Mm.
Pagka may napakilo sa kanila amin ng
Yeah.
yung may buhay na buhay. Ito may kahit mga ilang araw pa hindi agad ito namamatay.
Ay, bukas naman po pati ito'y lilinisin na nila.
Pang ano ninyo ito? Pang...
Sa ano po, iladalhin po sa Paete. Sa Vice Mayor po ng Paete.
Ah, doon may matataba.
Ay, anak po nung, oh, anak po nung ninong ko, ay ihahanda po at piyesta po ng 25.
Ito hindi. Ah, panghanda.
Mm. 15 kilo.
Grabe pa.
Ah, sige.
Ating kikiluhin na po. Oh, bigat. <laughs>
<laughs>
Ay, 5 kilo at 4 na guhit na ni.
Mm.
5.4.
Mm.
Tama.
Thank you po.
Salamat din.
Tila pa. Alis na po ako, bye-bye po. Thank you po.
<laughs> Oo, thank you rin. Ako po'y nagsombrero at umaambon. Ayan, at nakuha na po yung ating alimango. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. Muli, maraming maraming salamat po ulit sa lahat po ng aking mga subscribers, viewers, silent viewers, sa lahat po ng aming mga supporters at sponsors. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!